Hintay ng transport. Oh, wala pa, oh, wala pa, oh, wala pa. Oh, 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 oh. Shhh. Ang kapal ng mukha mo, wala na nga tayo. Wala pa, oh. Wala pa. Sana meron dito. Parking din pala. Oh, diba? Clean. Stay with me, Lord. Padaan-daan. Aga akong bumaba kasi eight forty-five na. Tapos wala din. Hanggang ngayon, oh, clear, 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 clear. Wala pa yung transport. Ang ganda ng hangin dito. Sarap. <laughs> Wala na nga tayo. Kapal ng mukha mo. Oh, diba? May mga makakapal talaga yung mukha. Pero hindi natin man, ano, hindi natin, ano bang tawag doon? Basta makapal ang mukha. Wala na nga tayo. Hangin ba? Oh, diba? Yo, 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 yo. Ba't may mga ano dito? Ito yata yung tirahan ng mga ano. Ito yata pala yung bakante. Stay with me, Lord. Ano bang nangyari sa transport ko? Bakit hanggang ngayon wala pa? What's wrong? Oh? Wala pa talaga. So, maghintay pa tayo. Kung wala, paakyat ako kasi mainit. Babush!